Oh. Oh. Bibilhin niyo, bibilhin.
Ay, maalam pala yan.
It was at this moment that he knew.
Ginawawa eh.
Wow!
Sakto lang sa kanya kasi matangkad siya.
Wow!
Oh.
Panis!
Ah.
Oh. Ba't nga pa atras?
Michael Jackson. Ano, may bike ka na?
Oo,
Oh, pa-birthday ko na yun sa'yo ah.
Bigyan sila.
oh, na, nasa na yung ano to?
Hindi mo.
Ayan, sakto.
Ayan, si Sak. Uwi na? Bakit tayo uwi?
Tara na.
Ba't uwi?
Wala na bike eh.
<laughs>
Ang bayan na ba yun? Ito na naman
Ha? Ayaw mo na ng baril.
Ganito rin ba yung mga anak ninyo pag nasa mall kayo, yung tipong lahat ng mahawakan nila na laruan sa Toy Kingdom eh, parang gusto na nila ipabili sa atin <laughs> talaga, no? Sabi ko kay Sayon, wag na yan kasi marami naman siyang laruan sa bahay. Ayan, dahil hindi ako kumbinsido sa baril na yon, ay sabi ko pumili na lang sila ng kuya niya ng kanilang sombrero o cap, no?
Ha?
Favorite color ko po yun.
Ayun o.
Kaya lang maliit.
Ayun o, yung ganyan o, yun o, yung sa isang dilaw na yun. Oh. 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 Bibili niya, bibili niya. Ito, hawakan mo na.
Bayad na yun, babayaran.
Hawakan mo na yan, ha. Ayun yung bike mo.
It was at this moment that he knew.
Amore.
Ha?
Dapat mura.
Ha? Mura lang yun. I-divide mo sa ilang araw sa isang taon, three sixty-five. Oh. Mura lang yun. Oh. Hmm. Magkano yan?
So ayun po mga kaibigan, no, spoiled na spoiled talaga sa akin, no. Wala tayong magagawa kasi sa haba pa naman ng panahon na hindi ko sila nakasama. Kailangan ko talaga ibigay yung best ko bilang isang ama at gampanan yung mga tungkulin ko habang nandito ako.
Hinabol pa yan.
Hours later.
So ayun po mga kaibigan, no, nandito po kami sa KidZania sa S M Santa Rosa, Laguna. Ito yung mga oras na umuwi ako sa Pilipinas. Actually hindi naman talaga siya bakasyon, no. At ginala lang namin yung mga bata para makapag-enjoy sila at makapag-bonding-bonding kami. Dito sa KidZania, pagpasok mo, kailangan mo iwan yung tsinelas mo doon sa locker.
Dito
Meron naman silang binibigay na locker at kailangan nakamedyas ka. So pag-i-enjoy lang namin yung mga bata, kaya tara, samahan nyo kami.
Yee! Jump, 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 jump.
Sa tatlong oras namin paglilibot para sa amin ni Missus, ito na ata ang pinakapahinga namin, ano? Ang paglaruin yung mga bata sa ganitong palaruan sa mall. Hayaan natin yung mga bata na mapagod, no? At tayo naman ay magpapahinga.
Taasan mo, taasan mo.
Huwag kang gumalaw kasi. Ano, maganda rin sila. Doon ka sa may pad slide.
Tayo, tingin dito. Tingin, tingin.
At syempre habang naglalaro yung mga bata, eh syempre maglalabing-labing muna kami ni Missus
Ano pong benta niyo po?
Ayaw talaga ako pansinin, no? Eh katabi kasi, may darating yung crush niya. Ayun, ayun, nasa likod. <laughs> Ipagmamanahan talaga eh. <laughs> Kanina niya pa niya yung kasama eh. Sinusundan siya dun sa may, ano, sa may paslide. Ah, ayaw talaga ako pansinin, no? Oh. Oh, dead, dead man lang ngayon. Katabi na niya, katabi na niya. Katabi na niya yung crush niya. Oh, inikilig yan, no? Oh, ako naman talaga, manlapas ka nga. Ah, grabe ka sayon, tatlong bilyon muna. <laughs> Grabe guys, sobrang na-enjoy talaga ng mga bata dito sa KidZania. Alam nyo ba, itong anak ko na bunso na to, eh, sa cellphone ko lang talaga nakikita. Tuwing magka-video call lang kami, simula nang pinanganak to, sa cellphone lang talaga kami nakikita. At ngayon sobrang na starstruck ako sa kanya kasi napaka-pogi talaga. Kung hindi nyo po maitatanong mga kaibigan, no, nung umalis po ako sa Pilipinas ay buntis po yung aking asawa.
Kung At
Nung umalis ako, ito po ang laman, no? <laughs> Siya, si Sayon. So, ibig sabihin po, kung ilang taon na po ako sa abroad, ganun na rin po katagal kung hindi ko po siya nakasama. At ngayon, na nakasama ko siya, grabe talaga. Sobrang saya, sobrang sarap sa pakiramdam. Kasama na rin si Kuya Sak. Si Kuya Sak naman kasi ako halos ang nag-alaga, ako ang nagbantay. Siguro mga isang taon mahigit ako yung nag-alaga sa kanya. Kaya natutukan ko talaga siya at nung umalis ako, meron na rin siyang isip nun na kailangan ni Daddy mag-abroad.
So,
Ayan, kailangan natin magsaya ngayon mga anak. Para sa akin, ito na ata ang pinakamasayang araw ng buong buhay ko na magkasama-sama kaming pamilya at nagka-banding-banding kami. Kita nyo naman at sobrang saya ng mga bata. Ito talaga yung pinaka masarap talaga sa pakiramdam bilang isang magulang na katulad ko na isang O F W na malayo sa kanila. Ito talagang video na to ay binabalik-balikan ko talaga.
no?
Ayan na nga at nililinis na ni Sayon. No? Ito yung unang araw, pangalawang araw, ayan na, marunong na siya magbike. Salamat!